Babaeng staff ni Senator Padilla pinagpapaliwanag kung siya ba ang tinutukoy na umano'y nagtsongke sa office ng uh, senador. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Rocky, gumugulong na ang investigasyon ng Office of the Senate Sergeant at Arms sa naiulat ng politico dot com dot p h na babaeng staff ng uh, senador na umano'y nagchuchongki sa loob ng uh, Senate building. Sa panayam ng Abante kay Attorney Rodolph Philip Jurado, Chief of Staff ni Senador Robin Padilla, nilinaw niyang hindi siya pinatawag sa U S A A kundi siya mismo ang nagtungo kahapon para makipag-ugnayan kay retired Police Major General Mao Aplasca, ang kasalukuyang Sen- Senate uh, Sergeant at Arms. Ito'y matapos umanong sabihin sa online news na sa kanilang tanggapan ang uh, napaulat na babaeng staff na nagchuchongke. At para malinawan na rin anya ang tanggapan ni Senador Robin Padilla, pinagpapaliwanag na nila in writing ang nasabing babae kung siya nga ba ang tinutukoy na nagchuchongke.
Well, yung subject employee namin, no, ni-require namin natin ng to explain in writing. Kaya sa, sa totoo, hindi ko, sabi ko nga doon sa empleyado, eh, hindi ko alam kung ikaw ang mini-mention dito. That, that nonetheless, uh, explain in writing kung <laughs> ano masasabi mo rito. Kasi at that time, talaga nakalib siya eh. Talagang wala siya kahapon.
Ayon sa ulat ng Politiko, natunton di umano ang babaeng staff sa loob ng C R na amoy M J, pero kinatwiran di umano nito na maaring ang air freshener lang ang naaamoy nila. Umaasa si Attorney Jurado sa magiging resulta ng investigasyon ng U S A A para mabigyang linaw na ang issue. Ako si Dexter Ganibe, Abante!